Hello, hello, Aries Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for August twenty-five hanggang August thirty-one. Sa dulo na tayo ng Agosto, mga Aries. So, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Use for your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo. Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion later at the end po of our reading. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end. Uh, sa isip lamang po ha, huwag niyo pong uh, isusulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And I will answer that po. So stay tuned for that. So Aries, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, ako yan lang po yung tanging paraan para po suportahan tayo every time na meron po tayong free reading for Aries po dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So Aries, ano naghihintay sa inyo ngayong buong August twenty-five to thirty-one? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ten of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. Lovely, lovely, lovely. In the area of what you need, you have the Three of Cups. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ace of Wands. Lovely, lovely, lovely. In the area of your near future, you have the Five of Cups. Wow, beautiful. Ang ganda nito. In the area of your challenge for the week, you have the Knight of Swords. Yes, yes, yes. In the area of your fortune, you have the Four of Cups. Wow, wow, wow. Napakaganda. In the area of your divine messages, you have the Four of Pentacles. Wow. Meron ka ng dalawang four dito. Four, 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 it's all about protection. So, this week, asahan mo, Aries, protektado ka. No, ligtas ka, okay ka, your family, you, um, by the Archangel Michael, Raphael, and Gabriel, they are protecting you, guiding you, and uh, lahat ng bagay magiging okay din. Okay, so don't worry, don't stress yourself. Four, four is protection. At ang outcome for the week, Aries, ito yon. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan. But first, ano muna, ang lingering energy in your background, you have the Eight of Swords. Ooh, sabi ng spirits mo ngayong linggong ito, ay hindi ka mag-isa, hindi ka solo. There are people helping you, guiding you, ano? Akala mo siguro ay nag-iisa ka o wala kang way to get out of this, no? Na parang meron kang pinaproblema eh, meron kang inaasikasong either project o meron kang nilalakad and you seem like parang hindi ako makagalaw, stuck na ako dito, stagnant ka na dyan, na parang sabi mo, wala akong way out of this or wala akong solusyon. Sabi ng spirits mo, armas mo ngayong linggong ito, pagkatiwalaan ang sarili mo. And have a clear communication, especially po in your astrology and planetary alignment. Uh, niresearch ko po yan for the week of twenty-five to thirty-one for Aries. Sabi ng spirits mo, this is a time to focus on communication and potential exciting new connections, no? So sabi ng spirits mo, kaya mo makipag-usap. Kung nahihirapan ka, magtanong ka na, makiusap ka, communicate properly in order for you to get the help na kailangan mo. Maaring kasi hindi alam ng mga tao sa paligid mo na kailangan mo pala ng tulong, kailangan mo pa ng gabay, kailangan mo pala ng assistance. And sabi ng spirits mo, huwag mo solohin. Huwag mo solohin yung mga bagay, lalo na kung hindi mo na kaya. And sometimes, nasa isip mo lang to.
No? Probably baka pagod na pagod ka na o kaya um, latang-lata na yung katawan mo kakagawa, kakatrabaho o kakaisip ng solusyon. Ngayon, sabi ng spirit guides mo, especially on August twenty-five to thirty-one, ayon sa iyong astrology and planetary alignment, you need to also prioritize rest and relaxation um, because napaka-hectic ng mga activities mo this week. So ngayon, pahinga, ipahinga ang isip para makaisip ka ng tamang solusyon. Okay? Kaya mo to. Akala mo lang walang solusyon. Meron at meron. May plan A, plan B, plan C ka pa. Makakawala ka sa kinalulugmukan mong problema this time. Okay? So don't worry. Huwag ka mag-alala. Yan po ang lingering energy in your background. At the center, you have the Ten of Pentacles here. The Ten of Pentacles in the core energy of your life for the week na ito, sinasabi ng spirits mo na may umaandar na, gumugulong na, ano, meron kang mga bagay na pag-uusapan o i-arrange o matatapos this week na pangmatagalan ang apekto sa'yo. Halimbawa, mga loans, mga pera, uh, pagkuha ng mga papeles na pangmatagalan ng epekto sa'yo. Halimbawa, papeles yan to abroad, papeles yan to get that job or interview, no? So ngayon, ngayon linggong ito, magiging busy ka in doing things that is leading you to something long-term. Hanggang sa mag-retire ka siguro, hanggang sa, ito ay permanente ha, permanenteng mga move. Permanenteng pag, pag-acquire ng mga bagay-bagay. Sabi ng spirit guides mo, at saka ng iyong astrology and planetary alignment in this August twenty-five to thirty-one, um, this week is embrace your individuality and express unique pers- uh, perspective or uh, para po sa mga komunikasyon. Pag-uusap kasi good time daw to para mag-focus ka sa signing documents, uh, signing contracts and agreement. Ano, so talagang pangmatagalan ang mga bagay na makukuha mo this time. So ngayon, kailangan talaga matyaga ka dyan, uh, pagpursigihan mo, huwag kang malilingat, and also, huwag mo isipin na hindi mo kaya. Kasi kaya mo, oh, pangmatagalan ang kikitain mo dito. Kaya huwag na huwag mo iisipin na hindi mo kaya, okay? The Ten of uh, Pentacles being clarified by the Two of Swords. Yes, it's all about you deciding the right thing to do. Um, kailangan talaga decisive ka this week. Hindi pwedeng urong-sulong, hindi pwedeng, ay, hindi ko alam, saka na, saka na, saka na. Kailangan hinaharap mo. And kung meron ka mga hindi naiintindihan, kung meron ka mga bagay na gusto mong maging malinaw, communication is your power. No? Communication. So, pag ito isang bagay na to ay hindi ka makapag-figure out on what you need to do, kung negosyo ba o mag-a-apply ako ng bagong trabaho, kung mag-a-abroad ba ako o mag-stay na lang ako sa mga anak ko, marami kang pinagpipilian na option. Pero nevertheless, it will lead you to your lifelong money gains. Okay? Kaya ngayon, huwag mo isipin na hindi mo kaya ha. Maraming paraan, maraming paraan para makapag-decide ka na. Okay? In the area of what you want, you have the Nine of Pentacles. Yes, yes, you want independence. You want your to have your own money. Gusto mo na magkaroon ng financial freedom. Ano, kasi ngayon linggo, sabi mo, parang ang dami-dami ko ng pinagdaanan itong June or July. Marami kang inasikaso, marami kang ginawa, and you feel like, nasan yung reward ko? Gusto ko naman mag-enjoy. Gusto ko naman mag-have Have, have, gusto mo naman mag-have fun. Gusto mong ma- ma-enjoy yung buhay, ika nga, no? Talagang sabi talaga ng astrology mo, this is a time to prioritize rest and relaxation eh. Kasi parang talagang ang dami mong ginawa, ang dami mong trabaho, napaka-hectic ng schedule mo, or you're doing things all at once. Parang ganyan nakita ko for you, uh, Aries. Sabi ng spirits mo, relax ka lang. Yung mga, may mga bagay na ine-enjoy mo dapat, ano, most especially yung mga pinaghirapan mo, yung mga pinundar mo, yung perang na, nakinita mo, no? Parang sabi ng spirits mo, kung lahat ng perang na inilalaan mo sa ibang tao, dapat nilalaan mo rin sa sarili mo. Pero kang binibigay for yourself. Kasi pag binibigyan mo yung sarili mo ng reward for everything that you do, gaganahan ka lalong magtrabaho, gaganahan ka lalong kumilos pa. Kasi nakikita ko talaga umaangat ang kaperahan mo eh. Kaya naman naman, Ten of Pentacles and Nine of Pentacles, all about kaching-kaching for you and kaching-kaching for the whole family and loved ones. Na-spread mo yung fortune mo. So, napakaganda for you, okay? So, na Nine of Pentacles being clarified by, nakita ko talaga rito time na for your own money, to have your own bank account, have your own ipon, have your own things na para sa'yo. Especially here with the Four of Cups, matagal ka na naghintay for something, dalawang beses lumabas ang Four of Cups and you feel like um, may hinahangad ka, no, for your, your independence talaga, para makapundar na, para makabukod na, something like that. Narinig ko rin for others, parang gusto bumukod, gusto mag-solo, gusto lang mahanap yung mga bagay na matagal mong minimithi at minamanifest, pero para ang tagal dumating. You've been trying a lot. Paulit-ulit ka nag-try siguro. Some of you, paulit-ulit nag-try magnegosyo ulit, nag-try uh, kahit nalulugi o na, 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 na hindi, hindi sumasakto yung pera, pero nag-try ka ulit magnegosyo or maghanap na maghanap ng trabaho, ano, something like that. You've been grueling, grueling effort ito na paulit-ulit mong ginagawa and something like sabi mo, pagod na pagod na ako, ano ba yung para sa akin? Gusto mo lang naman guminhawa ang buhay mo. And nakita ko na, yes, paparating na yung isang bagay na magpapaligaya sa'yo. Pero ngayon, kailangan mo ikalma ang puso mo, ikalma mo frequency and energy mo para pumasok siya, okay? If you're relaxed, if you're happy, if you're grateful with what you have, saka mo mga magnet yung mga bagay na nawawala for you, okay? Especially here, in the area of what you need, you have the eight, uh, the Three of Cups. The Three of Cups, sinasabi niya, celebrate naman, mag-have fun ka naman. Alam mo, this is a time for party, celebration, kwentuhan, sama-sama with friends and family, ano? Because in your astrology, tumutugma rin sa cards mo, in your astrology and planetary alignment, it is the time for you to focus on love, pwedeng love na love life, or love with your loved ones, your friends, family members, no? And communication and potential exciting new connections. Talagang ugnayan, pakikipagkita, pakikipagkapwa-tao, uh, gathering, reunions, ganyan, partying, no? It's time for you to relax and meet other people and socialize. Okay, Aries? Sabi ng spirits mo, sa Venus in Leo on August sixteenth to, to, to September nineteenth, mahabang-mahabang moment na nasa Leo si Planetary Venus now will amplify your natural charm and passion. So, making you attractive and desirable. Also, mga Aries yan naghahangad ng love life, ito na yung chance mo kasi talagang napaka-charming mo daw, napaka-taas, napakaganda ng aura mo, napaka-desirable mo daw this time and very, very attractive. So, in this gathering, people will draw attention to you. So, mga mga bagay na parang, uy, ang ganda-ganda naman ni Aries today, ang charming-charming naman. So, kung meron ka mga hinahangad o may mga agreement ka, negotiation, kontrata, interview, ganyan, this is the right time for you to be confident kasi talagang yung charm mo lalabas this time, okay? The Three of Cups being clarified by, you have the Two of Cups. Yes, talagang Two of Cups and Two of Swords here, two-two alignment. Naka-align ka sa higher self mo, naka-align ka sa pinapagawa ni Heaven sa'yo. So, ito mga nangyayari sa buhay mo this time, this coming week, will be like parang destined time for you. Nakatadhana ito. Kaya ngayon, sabi ko naman sa'yo, di ba, para mag-celebrate ka with the contracts, nag-celebrate ka with a pirmahan or interview, kakasabi ko lang, love life, no, parang may new connection, a new soulmate connection na parang hindi, hindi mo naman step out ng buong buo, pero parang handa ka to meet other people or handa ka to know people on a deeper level, no? Talagang communication, social gathering, pumunta ka kasi nakita ko, dyan mo makikita yung mga tao na swak sa'yo at parang liligaya ka. There's something within you this time, Aries, na parang sobrang sexy, sobrang ganda, sobrang powerful mo, and people are parang attracted sa'yo, ganyan. So go out, go out sa mga Aries single dyan or kakahiwalay lamang o gusto ng gathering just to have fun and relax, go push. Magbubunga to ng magandang connection, magandang kontrata or agreement, or dito ka makakamit ng potential boss mo, potential business partner, or potential opportunity moving forward, okay? Uy, Aries, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot P H. Tulungan mo ko mag one thousand subscribers doon para lumaki din ang community natin doon, ha? Tulungan mo ko and see you there, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Ace of Wands here. Si Ace of Wands all about ideas, no? May mga idea ka na, may mga plano ka na na parang, uy, kaya ko to ha. Uy, pwede to ha. Gawin natin, try natin, no? So, this idea will grow. Tutubo ito, manganganak. At talaga nakita ko yung paglago, no? Aries, so kung, may, kung meron kang mga ginagawa o meron kang kino-cultivate na mga professional goals or uh, personal ambition sa buhay at sabi mo parang, teka po, tay, nay, uh, pinsan, boss, parang may idea ako, parang maganda tong plano ko. So, be confident in your plan, i-execute na yan, be brave ha, because you have the Two of Swords in your core energy. Ibig sabihin, kailangan to ng tapang mo at saka decisiveness. Kailangan palaban ka this time na ipakita mo yung plano mo, ipakita mo yung idea mo, na confident ka no, sa balak mong gawin because it will lead you to a long-term money gains. Baka aumento sa sahod, baka ma-promote ka na, baka makabili ka na ng bahay, baka mabayaran mo na yung utang, mahulugan na yung dapat hulugan, na talaga namang for a very long time tapos yung problema at magkakaroon ka na ng more money gains than before. This is a new life. Sabi ng spirit guides mo, out with the old, in with the new. So ngayon, uh, Aries, this uh, end of the month, twenty-five to thirty-one, kailangan daw makabago yung mga approach mo. Hindi pwedeng luma. Hindi pwedeng yung dating ginagawa mo. Kasi yung dati, tapos na yun eh. Hindi na gumagana yun eh. So, kailangan ngayon ng makabago. And yung maka- makabagong approach mo, magdudulot sa'yo ng makabagong outcome. Okay?
Ace of Wands being clarified by, you have the Tower card. Yes, Tower card's a quick, quick movement. Mabilis pang dumarating si Tower card para siya talagang kidlat, diba? Sa lahat ng Tower image, lagi may kidlat. So, ibig sabihin, this is God, uh, God-oriented, uh, destined moment para sa'yo. May binago, may tinanggal, may nawala, o may, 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 may na-rearrange sa life mo. And ito'y quick na mangyari. Kaya parang kailangan mo agad actionan. Kailangan mo agad maging active, maging proactive, at maging nandoon sa sitwasyon at the right moment, at the right time. Ibig sabihin, kung ano man yung pagbabago mangyari, kailangan talaga maging ano ka, gising na gising ka at alam mo, itatapal mo na solusyon o itatapal mo na plan B, plan C, plan D. Pero nakita ko rito, Aries, huwag mo katakutan si Tower card. This is all about you given a helping hand by God na parang, uy, tulungan natin si Aries na baguhin yung buhay niya. Meron siyang plano, meron siyang ginagawa. And yes, eh, tutulungan ka daw ng iyong spirit guides ni universe na baguhin talaga yan at mag-go on in your favor. Okay? Kung iniisip mo, ay parang ang hirap, ay parang kaya ko ba yun? Kaya ko ba yun? Kaya mo, tutulungan ka ng kapalaran mo na baguhin yan in your favor. And everything is starting to form, nagka-transform na, pwedeng lilipat ka ng ibang kumpanya, o lilipat ka ng higher position, or aumento, or meron kang promotion, no? Kung meron kang paggalaw na ginagawa this time na bago sa'yo, Aries, huwag ka mag-alala kasi everything is changing and it's in your favor, okay? In the area of your near future, you have the Five of Cups. In the near future, Aries, two weeks from now, three weeks from now, malapit lang to, ah, hindi to malayang malayo. Sabi ng spirits mo, ma- ma- marirealize mo na, ah, kaya pala. Kaya pala iniwan ko yung mga bagay na yun before, kaya pala walang nangyari, kaya pala wala ko na pala doon, kaya pala kahit anong kayod ko sa isang pintuan, kahit anong katok ko, hindi ako pinagbuksan. Yung parang kahit ang galing-galing mo doon pero hindi napunta sa'yo, no? Ngayon marirealize mo, ah, kaya pala, kaya pala hindi napunta sa akin yun kasi meron pang higit na bagay for me na kailangan kong piliin, kailangan kong yakapin, kailangan kong uh, totally i-accept sa buhay ko kasi yun pala yung para sa akin. So ngayon, mawawala lang sa isip mo yung, ay, hindi ko kaya, hindi ko kaya, kaya mo. Kaya sabi ko sa'yo, di ba ngayon pa lang, be confident in your plans. Meron ka mga pangarap, idea, pero parang sa'yo mo, ah, parang hindi mag-work, ay parang hindi ko kaya, ay baka mag-fail, baka mag-fail. Puro ka nega. Huwag mo isipin na hindi mo kaya, huwag mo isipin agad, huwag mong pangunahan yung sitwasyon. Kaya mo, maaabot mo, uh, ma- ma-achieve mo yan. Just believe in yourself and you will get there, okay? Umalis ka sa kadena ng puso mo, umalis ka sa kadena ng isip mo, makakagalaw ka, makakaabante ka. Minsan, ikaw lang mismo nagpapahirap sa sarili mo at pinapaniwala mo sarili mo hindi mo kaya. Tingnan mo naman ikaw in the near future, oh, standing here, accepting the fact na yung mga bagay na nawala ay dapat mawala because God is redirecting your life, no? Hinihila ka niya patungo sa mas magandang landas, sa mga cups na dapat mo yakapin, sa mga cups na importanteng makuha mo. Yung mga yung mga natanggal, dapat talaga matanggal yon so that you can make space for new things, make space for new opportunity na talagang para sa'yo, okay? The Five of Cups being clarified by you have the Chariot card. Yes, ngayon, sabi ng Spirit Guides mo, in the near future, two weeks from now, three weeks from now, or a month from now, nakita ko na, dire-diretso ka na. Kakalimutan mo na yung mga bagay na nawala, mga bagay na nat- natapon, natalo, natapos, na-fail, nalugi, no? Parang unti-unti mo na matatanggap na, ah, okay, now I, I now understand kung ano yung direksyon na gusto sa akin ibigay ni God at hindi ko na siya ka-questionin. Naramdaman ko yan from you. And you feel like I need to move on and chase new heights, chase new dreams na bagay for me. So ngayon, uh, nakikita ko talaga you're on the path of redirection. You're on the path of accepting God's promise para sa'yo, okay? In the area of your challenge for the week, you have connection. O, tamang-tama sa yung astrology and planetary alignment. This is really a month of, of communication and potential connections with other people. Ano? Especially on, uh, on Venus in Leo talaga on August sixteen to September nineteen. Mahaba-habang period yan. Talaga, talaga napaka-desirable mo and you will have a smooth, smooth transition and smooth, smooth communication with other people. Okay? Connection, stay connected with others, nature, and the universe. Yes, pakingdam, paking, pakiramdaman mo uh, yung nature, y- sa universe, feel the wind, feel the natural resources para gumaan ang pakiramdam. And also have a, have a parang magaan na approach sa mga tao sa paligid mo. You can connect, you can reach out, and everything will give, will be given to you. Okay? Another message, you have growth. Growth is a journey. Trust each step. Yes, kung medyo mabagal ang growth mo, kung medyo paandap-andap, okay lang yan. At least umaandar ka. Huwag ka lagi ma-frustrate, huwag ka lagi matakot, huwag ka laging mangamba na, hala, umaandar ba ako? Na-achieve ko ba yung gusto ko? Na-achieve mo. You have to really reflect for the past month, past six months, nakita mo, ay teka, nasa na ba ako last six months? Nasaan ako ngayon? Kung nakikita mo naman umaandar ka, ibig sabihin, huwag ka mangamba, nagiging okay ang lahat. Kaya just let down your guard and just enjoy the process at huwag mo laging isipin yung development. Huwag mo laging bantayan kung umaandar ba o hindi. Umaandar, kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga. And also, huwag mo masyadong isipin lagi na perfect ang mga outcome. It will go on at the right pace, at the right time, in God's perfect time. Okay? Especially here in the area of your challenge, Knight of Swords. Huwag mo daw pilitin yung mga bagay-bagay na napapuwersa ka na. Sa pagpuwersa mo, napapagod ka. Aries, na parang lahat ng effort binibigay mo, yung effort, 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 energy, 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 hanggang sa naubusan ka na ng momentum. Yung meron ka pa dapat ilaan na energy, pero pagod ka na, lapang, latang-lata ka na, paano ka pa makakalaban sa mga susunod pang gagawin mo sa goal mo? So ngayon, just take time, no? Don't rush. Pag nag-rush ka kasi, doon ka nagkakaroon ng aberya, doon ka nagkakaroon ng mga um, echeburecheng um, mga komplikasyon na nung una wala naman dyan, pero dahil minadali mo yung proseso, minadali mo yung communication, minadali mo yung agreement, yun, biglang boom, saka nag-arise yung mga problemang wala naman talaga doon. So ngayon, just take your time. If there's a communication, if there's an agreement or connection or contracts, signing contracts this, this week, no, sabi ng spirit guides mo, just do the diligent work and take your time. May mga dapat kang basahin na fine prints, okay? Basahin mo mabuti. Pag meron kang hindi naiintindihan, itanong mo para hindi ka magkamali, okay?
The Knight of Swords being clarified by, you have the Five of Pentacles. Yes, ngayon, ramdam ko naman, pa, uh, Aries, na parang gusto mong itakbo o ibilisan yung mga ginagawa mo. Kasi parang you feel like ang tagal-tagal mo nagdurusa sa isang bagay. You feel so alone, so helpless, hopeless. Some of you, nag-struggle talaga literal pagdating sa iyong kaperahan, pagdating sa iyong goal o sa bahay, sa pamilya. And sabi mo, gusto ko na matapos to, gusto ko na mag- makapag-move on. God, bilisan mo na to, bilisan mo na. Pero sabi ng spirits mo, ano ba yung natututunan mo sa oras na ito? Ano ba yung lesson na pinapang, parang gustong ipaturo sa iyo ni God kung bakit sa oras ng struggle ay parang sabi niya, huwag ka magmamadali, huwag mo i-rush, huwag ka agad mangako, huwag ka mag-oo, huwag ka magsabi na, sige po, gawin ko yan. Na parang sabi ni God, pag-isipan mo munang mabuti kahit na nahihirapan ka. Sabi ng spirits mo, it's because God wants you to be uh, maingat. To be careful with your decisions. Kasi baka mamaya nahihirapan ka na nga pala, tapos minadali mo pa yung isang bagay, lalo pang mahirapan ka o lalo pang gumulo. So ngayon, cultivate the power to really trust yourself. Help is coming. At nagadire-diretso na din niyo yan. Ang kailangan mo lang talaga, sipag at tiyaga na lumaban. No? Sipag at tiyaga na lumaban, huwag papagupo sa takot, huwag papagupo sa negativity. Naku, na, feeling mo na naman nakakulong ka dito, pero hindi, kaya mo yan. Okay? Malalagpasan mo to. And help is coming. Help is coming na agapay sa'yo para umabante. Lalakas ulit ang loob mo, lalakas ulit ang kumpiyansa at, at hope sa puso mo with this help. So, don't worry, don't be sad. Help is coming, makakawala ka rin dito sa stuck mindset na naiisip mo. Okay? Your fortune, bigyan kita ng cards, you have far away places, get ready for new horizons. Yes, ipaparating na bago, especially here with the Four of Cups. May bagong darating. Kaya uh, fasten your seatbelts, ihanda ang katawan, ihanda ang isip kasi may darating na magandang bagay, okay? Another message, you have transformation, a fresh new way of living emerges. Yes, ito yon. With the Ace of Wands, talagang transformation ito, bagong bagay na magbibigay sa'yo ng lifelong um, monetary needs, na magbibigay sa'yo ng mga bagay na matagal mong hinahangad. Especially here, tuloy na natin, in the area of your fortune, you have the Four of Cups. A Four of Cups is like you, sobrang pagod na pagod ka na, um, bored ka na din, disappointed ka na, time and time again for something na hindi umuubra. Try ka ng try, tatlong cups na to. Try ka ng try, sabi mo, ano ba yan? Bakit hindi ko makuha yung gusto ko? Bakit gawa naman akong gawa, masipag naman ako, tinutuloy ko naman, pero bakit walang nangyayari? Pero ayon sa iyong astrological and planetary alignment on August twenty-five to thirty-one, this is the right time for you to a great progress. May, may pag-unlad na, may paggalaw na pagdating sa iyong personal goals at saka professional ambitions na binild mo yung momentum from June and July. Meron kang inasikaso nung June, July, May, April, May, June, July na mga trabaho na parang sabi mo, bakit nag-stuck? Bakit parang walang pag-andar? Ngayon, matutuloy na yan this August hanggang September, magkakaroon na ng momentum at gagalaw na at makukuha mo na yung mga desire mo. Magkakaroon na ng pag-alago at may development na. So don't fret, don't be sad, don't be disappointed. Whatever you're waiting for is here at paparating na yan, okay? The Four of Cups.
It's being clarified by you have the Knight of Wands. Wow! Si Knight of Wands po, Aries, is a card of good news, okay? Good news si Knight of Wands. Deliverer siya ng magandang balita. At sinasabi niya, huy, ma-excite ka, magalak ka, be adventurous, be excited kasi paparating na yung hinihintay mo. Kung meron ka mang kontrata, like I said kanina, ito yung time na to focus on signing contracts and agreements and negotiation. Magiging maganda ang andar niyan. For some of you, may hinihintay na call, text, chat, email, or good news from someone or go signal. Ito na yon. Meron nang magbibigay sa'yo ng go signal at hindi ka na nakaupo dyan at uh, naghihintay for something, darating na siya. So embrace it, be excited, actionan mo ha. Don't waste the opportunity because this time around, magiging busy ka. And busy with excitement, with passion, go-getter ka this time. So huwag ka makikinig sa sabihin ng ibang tao, huwag ka panghina ng loob, ilaban mo yan because this will be a great, great adventure for you. Okay? In the area of what of your divine messages, you have conclusions are within reach. Ito ngayon, tamang-tama. Nasa conclusion ka na, nasa momentum ka na, na binild mo noong June or July, past uh, April, May, June, July, mga bagay na binuo mo doon, pinagsumikapan. Ngayon, malapit nang matapos yan at meron ng conclusion, meron ng pag-andar, may development na. So congratulations. Another message, you have don't let pride get in your way. Huwag mo daw hayaan na harangan ka ng pride, ng ego, ng kayabangan o paglaki ng ulo. Ano, Aries, let's take things at the right time. Aries ka, Aries ka pa naman, fire sign ka. So talagang maalab yung passion sa'yo. Pero sa kakalaban mo, sa kakapursige mo, sa kakapag go-getter mo sa isang bagay, kailangan nakatapak pa rin yung paa sa lupa. At isipin mo na kailangan maging humble lang, maging simple lang, maging mapagkumbaba lang para yung mga paggulong ng swerte sa buhay mo ay patuloy na umikot. Okay? In the area for divine messages, you have the Four of Pentacles here. Sabi ng spirits mo, oh, dahil may mga bagong papasok, may mga swerteng papasok sa buhay mo, kailangan mo nang bitawan yung mga old habits mo ha, yung mga old lifestyle mo na hindi na angkop dun sa bagong gagawin mo. Kailangan you need to transform your life. Kailangan nakikibagay ka, Aries, dun sa papasok na mga pagbabago. Kailangan sumasabay ka dun. Hindi ka pwedeng kung ano yung dati mong ginagawa, yun pa rin ginagawa mo ngayon. E paano kung humarang yan sa mga bagong papasok? So make sure nag-a-adjust ka ha at binibitawan mo yung old ways, binibitawan yung mga bagay na hindi na tumutulong sa'yo o wala nang saysay sa buhay mo para mayakap mo at pumasok yung mga bagong bagay. Sabi ng spirits mo, it's time for you to really let loose. Mag-enjoy ka naman, relax and uh, have a fun. Have a great, great vacation or mag-enjoy ka sa buhay mo. Let loose. Mag-ano ka, mag, um, huminga-hinga ka, ikalampag mo yung mga kamay at paa mo. Everything is fine, okay? The Four of Pentacles being clarified by the Six of Pentacles. Yes, it's a card of receiving. It's a card of getting what you deserve, getting the things na talagang inaccumulate mo nitong June or July or May. Sabi ng spirits mo na ito yung panahon para mag-progress o lumago yung, yung personal uh, goals and professional ambitions. Kaya kung ano yung papasok, pangalagaan ha, huwag sayangin ang pagkakataon, eto na yun. Pero learn to relax, learn to relax. Ang sayo ay sayo. Kaya hindi mo kailangan matakot o mangamba, okay? Ang outcome mo ito, Aries, but first bigyan mo muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have bridge, successfully overcoming a problem. O congratulations, yung mga problema mo this time, successfully mo yan malalagpasan. Yung tower moment, mabilis lang yan at go, going ka na on a transformed life, okay?
Another message, you have bread, period of prosperity and abundance. Yes, ito yun. Long-term money, long-term gains, long-term prosperity is here. Congratulations. Another message, you have fun, romance. Sabi ko sa inyo, di ba? Romance for love, potential new connection, celebration, and party. May mga ganyan ka this week. So, punta-punta na, learn to socialize and enjoy your life. Okay? Napakaganda for you. Another message, you have May. Sa buwan po ng Mayo, baka may kaganapan dyan o celebration or important um, uh, occasion. Ito po yung konfirmasyon na ito itong message ito ay para sa'yo. Or may milestone ka daw by May. Pero talaga nakita ko yung mga binibuild momentum from May, June, July. Ngayon, buwan na ito, makikita mo na magiging okay ang lahat. Okay? Ang outcome mo, Aries, for August twenty-five to thirty-one, eto yun. But first, ihanda mo na ang yung isang tanong, isang sagot, ha? Sasagutin ko po yan after this, okay? Ang outcome mo, Aries, for this week, ah, you have, wow, the Emperor, bringing back the power in your hands, bringing back the order from a chaotic week sa mga nakaraang linggo na sobrang gulo, sobrang lito, no? Ngayon magiging okay na. Umaandar na lahat, uh, gamay na gamay mo, hindi ka na ganun mag-a-adjust kasi nakikita mo umaandar ang bawat aspeto ng buhay mo, nakapanghawakan mo, no? Nakita ko rin dito na be decisive, no? Communicate properly. Sabi nga dito, don't let pride get in your way. So maging, maging mahinahon, panghawakan mo yung emosyon, ha, huwag ka basta-basta sasabog, and be kind. Be kind, be maunawain sa ibang tao. Pag meron siyang pinagdadaanan, hayaan mo na lang. Huwag mo nang palakihin. Just be wiser this time. Maging wise ka sa bawat sinasabi mo, komunikasyon mo, ginagawa mo. Everything will be fine. Nakita ko rito na what you want, what you want, you will get it. Basta may tapang ka, ikaw to, Aries, ha? Ikaw ang emperor. Ikaw to. At pag lumalabas ka sa card mo, ibig sabihin napakalakas ang power mo this time to accomplish what you want, to get what you want, and you are bolder, bigger, and braver than before. Kaya ilaban mo yung plano mo, sugurin mo yan, and be dynamic, be competitive, and it will be yours, okay? The Emperor card's being clarified by you have the Moon card in reverse. Ibig sabihin, tapos na yung mga panahon na, ay, paano yan, paano yan, paano yan. Ngayon, dahil naka-reverse siya, ibig sabihin, lalabas na yung mga kasagutan, lalabas na yung kalinawan, hindi ka na katulad dati nangangapa o parang hirap na hirap kasi hindi mo alam kung ano patutunguhan, kung ano mangyayari, kung ano magaganap. Pero ngayon, bumabalik na yung husay, bumabalik na yung order o katiwasayan ng buhay at lahat ay nahahawakan mo na ng maayos. So you're now the leader of your life, everything is in order, everything is in place at magiging okay din yan. So huwag ka mag-alala, makikita mo rin yung kasagutan, makikita mo rin yung mga pangyayari in the right place, in the right time, and hindi ka na mangangamba, okay? Napakaganda for you. Everything is settled. Everything is settled in your life. So Aries, this is your August twenty-five to thirty-one. Dumako na tayo sa yung isang tanong, isang sagot. So close your eyes and concentrate on this one question, okay? You have one and two. Bigyan din kita ng angel card to clarify this because your angel guide mo nasa, nasa tabi mo ngayon clarifying this question. Mabilis lang to ha. You have one and two. So Aries, open your eyes, inhale.
And exhale, the answer to your question, you have the Seven of Wands upright, you have the Three of Pentacles upright, you have get more information, and you have meditation brings awareness. Yes, siguro ngayon litong-lito ka na sa question mo at hirap na hirap ka mag-decide because ang daming tao sa paligid mo nangingialam o nagbibigay sa'yo ng advice. You have to listen to your heart and know within you kung anong gusto mo. Kung yan ba talagang question yan para sa'yo, you have to listen. May freedom ka to choose whether getting that or not. Sabi din ng Three of Pentacles here, may mga taong tutulong sa'yo. Kaya huwag ka mag-alala, help is coming. Mga tamang tao ha, the right people will help you moving forward para ma-realize mo kung ano dapat gawin. Sabi ng angel mo, get more information. This is coming from these people. Kaya kailangan mo talaga makipag-usap. This time, you need clear communication and clear connection para malaman mo kung ano yung mga sagot sa question mo at malaman mo kung yan ba talagang gusto mo at kung ano yung mga katotohanan regarding that. With the meditation, ito yon, meditate. Ask yourself within you, ask yourself, yan ba talagang gusto mo? You have the power to choose. Pero kailangan ngayon, ang sagot ko ay no. It's a no because you need to ask muna yourself, is this, is this what I want? Tama ba ito pinapasok ko o hindi? The answer is no. You need to know more. Balik ka dito next week or next time and ask it again. Baka nagbago na. Baka na-figure out mo na kung yan talagang gusto mo and we will answer it again. Okay? Aries, ito po ang your reading for the week. Ito rin po isang tanong, isang sagot. Sa po ka nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Aries. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.